So mga bagay na kailangan mong gawin upang maging needy sa iyo ang isang lalaki. Pag sinabing needy mga kamamay, napakasarap pakinggan, di ba? Ibig sabihin, ang isang tao, ang isang lalaki o kahit isang babae ay maghahabol sa iyo. Okay? Paghahanapan ka niya ng oras, paghahanapan ka niya ng atensyon. Di ba? Ang sarap niyan, ang sarap sa pakiramdam yung tipong alam nyo na merong isang tao na naghahabol sa'yo, na merong isang tao na malaki ang gusto sa'yo. At alam ko, bawat isa sa atin, gusto yung feeling na ganon. So sa video ito mga kamamay, kung ikaw ay isang babaeng nanonood dito sa aking video, ito na yung pagkakataon mo. Ito na yung mga tips na ibibigay ko sa iyo upang sa pagkakataong ito, ikaw naman ang habulin ng isang lalaki at ang lalaki naman ang magiging needy sa iyo. So mga kamamay, bago natin simulan ang ating topic ngayong gabing ito, isa lang palagi ang hinihiling ko. Bago mo sana i-skip ang video ito o tapusin ang video ito o manood ng ibang video, huwag mo sana kalimutan na pindutin ang subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin ang video ito para magkita-kita pa tayo sa mga susunod ko pang i-upload na love advice. Kung napindot mo na yan kamamay, maraming maraming salamat sa iyo at sigurado ako marami kang matututunan sa bawat video mo papanood mo na ginagawa ko. So mga kamamay, kung napindot nyo na yan, maraming salamat at simulan na po natin ang topic natin ngayong gabing ito. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin, kailangan mong ipatupad o kailangan mong ipakita sa isang lalaki upang maging needy ito sa iyo? So number one, gamitin mo ang tinatawag na give and take principle. Okay? So mga kamamay, pag sinabing give and take, ibig sabihin magbibigay ka, tatanggapin niya. Okay? Ngayon, pag nagbigay ka, tinanggap niya, ang mangyayari dyan, magbibigay din siya, tatanggapin mo rin. Kung magbibigay ka ng oras sa kanya, magbibigay din siya ng oras sa iyo. Kung magbibigay man siya ng, ng bagay sa iyo, magbibigay ka rin dapat sa kanya. So give and take ang tinatawag na ganon. So sa ganyan sistema mga kamamay, okay, masasanay ngayon ng isang lalaki, okay, na mag-give and take kayong dalawa. So kapag ka nagbigay ka, magbibigay din siya paulit-ulit hanggang sa mahulog ang loob ng isang lalaki. Hanggang sa hanap-hanapin ka na ng isang lalaki. Pero take note of this mga kamamay, mag-give and take kayo, pero huwag niyong ibibigay ang lahat. Kasi kapag ka ibinigay niyo ang lahat, lalo't babae ka, ikaw ang kawawa sa huli. Kaya kung mag-give and take ka, kung gagawin mo ang give and take principle, kailangan limitado lamang ang ibibigay mo. Huwag mong ibibigay ang lahat. Ang ating goal dito mga kamamay is pahulugin ang loob ng isang lalaki sa inyo, mag-invest ng oras sa inyo, mag-invest ng pagmamahal sa inyo, hanggang maging needy, hanap-hanapin kayo ng isang lalaki. Do the give and take principle, pero wag niyong ibibigay ang lahat. So number two, gawin lamang na limited ang access mo. Okay? So wag masyadong maraming oras ang ibibigay sa isang lalaki. Tandaan nyo yan. Oo po, pwede kayong sumama, pumayag sa kanyang mga imbitasyon. For example, uh, yayayain kayong lumabas. Pwede kayong sumama. Pwede kayong makijoin. For example, gigimik sila. Pwede kayong sumama. Pero wag palagi. Tandaan nyo yan mga kamamay. Huwag palagi. Huwag gawing easy access ang buhay mo sa kanya. Matuto kayong mag-say no, okay, sa kanya. Kasi kapag ka palagi kayong nag-yes, umuoo, sumasama, hindi kayo tumatanggi, masasanay ang mga yan. Hanggang sa bumaba ang value mo, hindi ka na niya pahalagahan, at papaano mangyayari na magiging needy sa'yo kung hindi ka na pinapahalagahan o mababa na ang value mo pagdating sa kanya. Di ba? Hindi mangyayaring magiging needy sa iyo ang isang lalaki kapag ka naging easy access ang buhay mo sa kanya. Kaya magiging plano dyan, ang magiging uh, dapat gawin mo dyan, huwag palaging available sa isang lalaki. Sigurado ako magiging needy yan sa inyo. So number three, i-highlight ang uniqueness mo. Pag sinabing i-highlight ang uniqueness mo, ipakita mo sa kanya kung ano ang meron ka na wala sa iba. Yung iyong humor, sense of humor, yung talino mo, yung sarap mong uh, kasama. Yan yung mga unique factor, yan yung mga unique na ugali na meron sa'yo na dapat pinapaalam mo sa isang lalaki na hindi niya maaaring makita sa iba o possible na hindi niya makita sa iba. Kapag ka nakita yan ng isang lalaki na, aba, oo nga, ito yung mga bagay na, na kakaiba sa iyo, na wala sa iba, kapag ka ganyan mga kamamay, hinding-hindi ka niya bibitawan, hinding-hindi ka niya pababayaan, hinding-hindi ka niya ile-let go, at hinding-hindi ka niya sasaktan kapag ka ganyan. Lalong mahuhulog sa iyo ang isang lalaki kapag ka ganyan. Marami siyang nakikitang uh, ika nga'y ginto sa mga kakayahan mo, ginto sa ugali mo na wala sa iba. Kaya ngayon magiging needy sa iyo ang isang lalaki sapagkat parang nakajackpot siya pagdating sa iyo at mahalaga na ipaalam mo sa kanya yung mga katangian mong yon. Okay? So next, magtanim ng emotional experience. Lagi ko sinasabi sa inyo mga kamamay, upang hanap-hanapin kayo ng isang lalaki, maging needy sa iyo ang isang lalaki. Lagi niyong itodo ang bawat araw, bawat moments na magkasama kayo. Okay? Huwag lamang yung mga special moments tulad ng anniversaries, birthday, O kung ano pa mang meron sa inyong buhay. Wag lamang yun ang inyong bigyan ng pansin. Kailangan araw-araw, sa bawat araw-araw na magkasama kayo, gawin yung memorable moments yan. Nagkakaroon ng uh, attachment sa inyong damdamin, nakakapagpatibay yan ng, uh, ika nga ay, ng inyong samahan, ng inyong relasyon. Lalo kanyang mamimiss, hahanap-hanapin, magiging needy siya sa iyo. Kung may mga moments kayong uh, naaalala niya kapag ka kayo ay magkahiwalay. Kaya sinasabi ko sa inyo mga kamamay palagi na magkaroon kayo ng mga unforgettable experience moments na magkasama palagi. Para ngayon, uh, ma-attach yung damdamin ng bawat isa, especially yung lalaki sa inyo. Para sa ganun, mas maging needy siya sa iyo, lagi kanyang hanapan ng oras, mamiss niya yung bawat uh, oras na magkasama kayo. Alam niyo, nakakamiss talaga yun eh, kapag araw-araw kayong masaya, yung tipong wala nang katapusan, wala nang problema. Ewan ko kung naranasan niyo yan. Pero kapag ka naranasan niyo yan mga kamamay, isang araw lamang ang lumipas na hindi kayo magkasama, na hindi kayo naghaharutan, na hindi kayo nagkakakulitan, sama ng lasa niyan. Okay? Ganyan ang ibig kong sabihin. Para hanap-hanapin kayo ng isang lalaki, maging needy sa inyo, itodo nyo na ang bawat araw na magkasama kayo. So next, maging unpredictable sa tamang oras. Okay? Mga kamamay, huwag po lagi na predictable palagi ang galaw ninyo. Yung tipong alam na niya kung ano yung mangyayari. Alam niya na kung ano yung gagawin mo. For example, susurpresahin mo siya. Paulit-ulit na lang yun, yun na lang palagi ang ginagawa niyo taon-taon sa anniversaries ninyo. Sinusurpresa mo siya, kakain kayo sa labas, alam na alam na ng isang lalaki yan. Or something na niyayaya mo siya tuwing anniversary niyo sa labas para kumain, alam na ng lalaki yan. So, ibahin niyo naman mga kamamay. Okay? Dapat unpredictable naman yung inyong galaw, yung inyong mga, uh, yung inyong mga plano. Para sa ganon, hanap-hanapin ka pa rin ng isang lalaki. Maging needy pa rin sa iyo ang isang lalaki sapagkat nandoon yung thrill, nandoon yung twist, nandoon yung excitement. Huwag palaging maging predictable sa lahat ng bagay. Maging unpredictable din para sa ganon, nandoon yung excitement. Okay? Tandaan nyo yan mga kamamay. So next, iparamdam na may kakulangan kapag ka wala ka. Mga kamamay, sinabi ko sa inyo kanina, huwag palaging available. Okay? So, iparamdam nyo ngayon sa isang lalaki na mayroong kakulangan at malaki ang kakulangan nang wala ka. Huwag kang masyado palaging nandyan. Okay? Kung magme-message siya sa'yo, huwag mo muna palaging replyan. Tingnan natin kung paminsan-minsan kung ano ang mangyayari sa buhay niya. Kung malulungkot ba siya kapag ka hindi ka nag-reply, kung nasanay ba siya na palagi kang nandyan, kung nasanay ba siya na palagi kang tumatawag, kung nasanay ba siya na palagi kang nandyan. So paminsan-minsan, huwag ka munang magparamdam para maramdaman ng isang lalaki na kulang ang buhay niya kapag ka wala ka. Diyan mo malalaman kung gaano ka kahalaga mga kamamay. At diyan din magiging mas needy ang isang lalaki. Lagi kanyang hahanap-hanapin sapagkat kulang ang buhay niya.
kung wala ka. Gaya nga sa isang kanta, kulang ako kapag ka wala ka, kapag ka hindi ka nagpaparamdam, kapag ka hindi ka nagpapakita, kapag ka hindi ka tumatawag, hindi masama na gawin yan mga kamamay paminsan-minsan. Diyan mas lalalim ang relasyon, ang tingin sa iyo ng isang lalaki, ang nararamdaman sa iyo ng isang lalaki, at mas lalo siyang magiging needy sa iyo. So next, hayaan mo siyang mag-invest sa relasyon mo. Kung ikaw man ay binibigyan ng regalo, binibigyan ka ng kwintas, pinaglalaanan ka ng pera, binibigyan ka ng mga mamahaling bagay, investment ang tawag dyan mga kamamay. Tandaan nyo, makakatulong yan sa isang relasyon o makakatulong yan sa inyo upang maging needy, hanap-hanapin kayo palagi ng isang lalaki sapagkat ang isang lalaking mas namumuhunan sa isang relasyon, siya yung mas nagmamahal, okay? Kung sino yung nagbibigay ng pera, naglalabas ng pera sa kanyang wallet, sa kanyang bulsa, siya yung mas nagmamahal. Kung sino yung maraming nai-invest, siya yung mas nagmamahal. Kaya mga kamamay, kung hahayaan nyo lang na palagi nag-i-invest sa inyo ang isang lalaki, tandaan nyo, mas magiging needy sa inyo ang mga yan. Sigurado ako. So yun lang mga kamamay, ang ilang mga bagay at marami pang mga bagay, pero masyado nang mahaba ang video natin ngayong gabing ito. So sa mga susunod na video ko pang gagawin, mas dadagdagan ko pa yan mga kamamay. Kung ikaw man ay nabitin dito sa ating topic ngayong gabing ito, huwag mo sana kalimutan na mag-subscribe. Just click the subscribe button, notification bell, and i-like mo na rin ang like button para sa mas marami pang love advice na maaari kong ma-share sa inyo at sa mga mas nangangailangan pa ng ganitong klase ng love advice. So paano mga kamamay, kung may gusto kong ipatopic, kung meron kang katanungan, comment mo lang sa baba ng video ito at tutulungan kita. So mahal ko po kayo mga kamamay. See you for our next vlog. Magandang gabi.